Natin paano kasi ano yung magkaroon ng uh, conflict yung church, separation of church and state, ito religion, uh, uh, siguro uh, para wala para matapos na rin siguro, baka magandang humarap na rin, pero I'm not ano, um, mahirap kasi pumaano eh, may uh, mahirap, maganda lang talaga ma marinig both sides, no? Siguro I, uh, I'm hoping that si Pastor could already clear his side. So unfair din naman kung isang side lang ang uh, naririnig. Uh, we can assure uh, everybody who can come to the Senate that they will be given uh, time to be able to air their side and we, uh, we will be fair. Uh, yep. Yun lang siguro kailangan magtiwala yung mga pumunta rito na magiging patas po tayo dito. At uh, anyway, dito naman, in aid of legislation supposed talaga, no? Hindi naman po talaga dapat uh, mangamba kung it's not only pastor, others also na um, makakaasa lang sila more often na talagang lahat naman ng investigation dito at uh, hearings ay naging maayos naman.